Binigyang pagkilala ng Newborn Screening Center Central Luzon ang pitong ospital na pinamamahalaan ng Provincial Government of Nueva Ecija sa pamumuno nina Governor Aurelio Oyie Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali noong buwan ng Agosto. Ayon kay Nikki Dela Cruz, Program Development Officer ng N S C C L, isa sa mga naging pamantayan ng kanilang tanggapan ay ang pagkuha ng tamang koleksyon ng blood sample sa mga kapapanganak na sanggol para sa taong twenty twenty-two.
So kasama po dun sa mga um, qualifications po para ma-awardan is, una po is yung maganda po yung quality ng samples nila, so less than one percent yung mga rejected samples. And then pangalawa is yung timely yung collection. Kasi sa newborn screening, kailangan po immediately after twenty-four hours pagkapanganak ng bata, makokolektahan ng sample yung pasyente.
Anya, ang natatanging pagganap ng mga nasabing ospital ay malaking tulong sa kanilang layunin na mailigtas ang mas maraming sanggol mula sa congenital metabolic disorder na maaaring maging sanhi ng mental retardation o maagang pagkamatay. Isa ang Bongabon District Hospital sa mga ginawaran ng nasabing pagkilala na nagpaabot ng pasasalamat sa N S C C L maging sa suportang ipinagkakaloob nina Governor Oyie at Vice Governor Anthony Umali.
Nagpapasalamat kami dito sa Newborn Screening ah, Center, Central Luzon, at ah, nabigyan kami ng ganitong ah, recognition. Sa inyo po, Sir ah, Governor ah, Aurelio Umali at ah, Vice Governor ah, Doc Anthony Umali, maraming maraming salamat po sa inyo. Kundi po dahil sa suportang ibinibigay niyo po sa Bongabon District Hospital, eh hindi po namin na makakamit ang ganitong ah, Certificate of ah, Recognition.
Kabilang din sa mga pinarangalan dahil sa kanilang magandang performance sa pagkolekta ng dekalidad ng newborn screening samples at hindi lalagpas sa one percent ang nakuhang rejected samples ang Gapan District Hospital, Guimba District Hospital, Santo Domingo District Hospital, San Jose City General Hospital, Gabaldon Medicare Community Hospital at Carranglan Medicare Community Hospital. Bukod dito ay mayroon ding forty-three newborn screening facilities sa lalawigan ang nakapasa sa nabanggit na criteria. Simula pa noong two thousand seventeen ay isinasagawa na ng Newborn Screening Center ang pagbibigay ng Certificate of Recognition sa mga ospital at pasilidad na may magandang performance sa pagsasagawa ng test sa Central Luzon maging sa Cordillera Administrative Region. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.